Hello, what's up mga kumare kong tigang? O kumusta na po kayo? For today's video po ha mga kumare kong tigang ay eto. Mayroon naman po tayo pag-uusapan na isang napaka-interesting na topic tungkol po sa ating pagtulog at sa ating mga silid-tulugan. Yung mga sinasabing mga negativities at kamalasan na maaari po nating ma-imbibe sa mga sinasabing mga gawain na yan kapag ito po yung ginawa natin kapag tayo po'y natutulog sa ating mga silid-tulugan. Ah, talaga ba? And naman yan. Yun na nga po ha mga kumare kong tigang. Kaya kung gusto niyo pong malaman kung ano po mga sinasabing mga usapin tungkol po dito, ay panood nyo lamang po ang video kong ito. O, siya go mga kumare kong tigang. Ah? <laughs> So, ayun na nga po ha mga kumare kong tigang, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. At yun na nga po ha mga kumare kong tigang, kayo po ba ha mga kumare kong tigang ay nakakaranas din minsan ha mga kumare kong tigang na kapag kayo po'y gumigising sa umaga, nako parang kakaiba po ang inyo pong nararamdaman. Parang bagkus kayo po ay ma-relax baga o kayo parang ma-revive at ma-recharge, eh parang bakit gano'n? Parang lalo kayong bumibigat ang inyo pong mga katawan. Parang lalo kayong tutugloy-tugloy ha mga kumare kong tigang. Nako, meron palang ganun. Opo ha, mga kumare kong tigang, kasi alam nyo po ba na meron mga sinasabing mga ginagawa natin na maaring ito pong nagiging dahilan. Kaya tayo po ay parang nalulukuban ng mga sinasabing mga negativities na yan. Kaya tayo po ay palagi na lamang parang inaalat o tumutugloy-tugloy tayo sa paggising natin sa umaga. At saka baka naman kayo po ha, mga kumare kong tigang, oversleep na. Nako, tanghali na kasi yung gumising. Parang sakit na ng ulo nyo, no, ha, mga kumare kong tigang, parang ano ba yun? <laughs> Kaya niyo ba yun, ha, mga kumare kong tigang, yung kayo gigising na ng hapon na, tanghali na? Nako, ako, mga kumare kong tigang, hamak, eh ako'y talagang maagang nagising. Minsan ay alas singko pa lang, ha, mga kumare kong tigang, eh, naagising na ako, mauna pa ako sa mga tilaok ng manok. Ah? <laughs> Kasi alam niyo po ba, ha, mga kumare kong tigang, na may paniniwala po ang ating matatandang mga inuno na kung gusto niyo daw pong masalikop natin at maimbibe po natin yung mga sinasabing mga positivity at mga kaswertehan, yung biyaya ng buhay baga, eh dapat po tayo po ha, mga kumare kong tigang, ay maaga pong gumising. Uunahan pa po natin yung pagsikat ng araw. Kumbaga, hindi pa nagbubukang liwayway, dapat po tayo nakaabang na, nakanganga na sa kanya para inaabangan na natin yung mga biyayang ibibigay niya. Eh baka naman kayo, nako, yung tutugloy-tugloy pa kayo dyan, ha, mga kumare kong tigang, tanghali na. Eh kayo nakaborlog pa dyan, nabubuog pa kayo. Nako, Mariosep, anong makuha nyo dyan biyaya? Eh di wala na. Para sabi nga eh, nung nag, ano, nag, anong tawag doon, yung nagsuklob ng ano, ng biyaya ang langit, eh, na, nakanganga kayo doon, tulog pa kayo, nakabikangkang pa kayo sa kama nyo. Ah. <laughs> Eh kapag gaganon po ha, mga kumare kong tigang, eh malas po yun. Kaya kayo po ha, mga kumare kong tigang, ugaliin nyo po ang paggising po ng maaga. Kaya huwag kayo magpupuyat, yung F B ng F B. <laughs> <laughs> Seryoso. Siguro kayo M L ng M L. Laro kayo ng laro dyan, mga online gamings. Kaya kayo siguro itanghali ng gumising. Leche, ah? <laughs> At batid niyo po ba, mga kumare kong tigang, na meron din pong mga sinasabi ang ating mga matatandang mga ninuno tungkol po sa pamahiin, sa pagtulog at sa ating mga silid-tulugan na dapat daw po'y iwasan po daw natin gawin kapag ka tayo daw po'y matutulog. At ito po'y iwasan din nating dalhin o ipasok sa ating mga silid-tulugan kasi ito daw po ay maaari nga pong makahikayat ng mga sinasabing mga kamalasan sa atin. Ah, ano yan? Yun na nga po, ha, mga kumare kong tigang. Yan ang topic natin ngayon. At yan po ang iisa-isahin po natin yung mga sinasabing mga bagay-bagay po na dapat po iwasan natin gawin at iwasan natin dalhin sa ating mga silid-tulugan para tayo po, ha, mga kumare kong tigang, ay hindi sukluban ng mga kamalasan. Ano yan? Ito po, ha, mga kumare kong tigang, ito po yung mga sinasabing mga bagay-bagay po na dapat po iwasan natin gawin sa ating mga silid-tulugan habang tayo po ay natutulog. Number one po, ha, mga kumare kong tigang, iwasan nyo daw po ang pagpapasok po o paglalagay po ng mga sapatos o tsinelas sa ilalim po ng inyong pong tulugan. Kasi yan daw po, ha, mga kumare kong tigang, ay nagiging dahilan ng mabagal na pagpasok ng mga sinasabing mga kaswertehan sa atin kapag ka tayo daw po ay naglalagay po ng mga sapatos at tsinelas sa ating mga silid-tulugan. Pero alam nyo po ba, ha, mga kumare kong tigang, na meron naman pong magandang gamit ang ating pong mga tsinelas na yan kung yan daw po ay ilalagay po natin sa harapan po ng ating mga pintuan. Sa pintuan po ng kwarto natin, ha, mga kumare kong tigang. Kasi yan daw po ang makakakontra sa mga sinasabing mga masamang espiritu o mga masamang elemento na pumasok sa atin habang tayo po ay natutulog. Kukontrahin niya yan, ha, mga kumare kong tigang. At alam niyo po ba kung ano po ang tamang paglalagay po ng mga tsinelas sa harapan po ng inyong pong mga pintuan? Dapat daw po magkabaliktad siya. Yung isa daw po ay papasok na ganyan, yung isa naman po ay palabas. Ganun daw po. Kasi meron pa palang ganun. Opo, ha, mga kumare kong tigang. Para daw po yung mga sinasabing mga negatibong elemento o mga espiritu na gusto pumasok sa loob po ng ating mga silid-tulugan ay malilito. At para sila po ay parang ano, hindi makakapasok, ha, mga kumare kong tigang. Ah, opo, mga kumare kong tigang, itry nyo yan. Ang isa pa po, ha, mga kumare kong tigang, ay wag daw po kayong maglalagay po ng mga walis tambo sa ilalim po ng inyong pong mga higaan. Negative din po yan. Yan din po yung nagiging dahilan ng mabilis na pagkaubos naman po ng ating mga kayamanan. Ah, ganun ba? Opo, kasi alam niyo po ba, mga kumare kong tigang, na merong sinasabing mga bagay-bagay nga po na hindi daw po dapat inilalagay sa ilalim po ng ating mga higaan kapag ka tayo daw po ay natutulog. Ah, at isa po yan, ha, mga kumare kong tigang, yang walis tambo. Isa pa po, ha, mga kumare kong tigang, ay ang mga maruruming damit. Nako, huwag kayo maglalagay dyan ng mga maruruming damit, ha, mga kumare kong tigang. Yung pinaghubaran po ninyo, baka kayo naglalagay nyo nung parang laundry basket sa ilalim ng kama nyo. Negative po yan, ha, mga kumare kong tigang. Hindi rin po kainaman kapag kadyan po kayo maglalagay po ng inyo pong mga bags o mga wallet. Baka yung mga bagelya nyo, dyan nyo inilalagay sa ilalim ng higaan nyo kasi parang sabihin nyo, ah, dito ko ilalagay para hindi makita ng ano, asawa ko kasi baka dukutan naman ako. Ganun, itatago nyo sa ilalim ng higaan nyo para walang makakuha. Eh alam nyo, malas yan ha, mga kumare kong tigang. Ako, baka nga kayo hindi na nga nadukutan nga ng mga kasama nyo sa bahay o ng asawa nyo, eh kayo naman po ay mamalasin naman. Mawawalan kayo ng pera lalo ha, mga kumare kong tigang. Kasi alam nyo po ba ha, mga kumare kong tigang, na negative at malas kung kayo po ay maglalagay po ng mga bag po ninyo sa ilalim po ng inyong pong mga higaan. Opo ha, mga kumare kong tigang, malas po yan kasi yan din po isa rin pong nagiging dahilan kaya tayo po ay mabilis na mabilis na nauubusan ng ating mga kaperahan. Lagi kayong walang pera ha, mga kumare kong tigang, kapag kawinawan ninyo yan. Kaya tigilan nyo yan ha, mga kumare kong tigang. Ang isa pa po ha, mga kumare kong tigang, iwasan nyo rin daw po kapag ka kayo po matutulog ay maglalagay po kayo ng silya na walang laman. Yung walang nakaupo. Paano? Kailangan may nakaupo. Hindi po. <laughs> Baka kayo po ha, mga kumare kong tigang, ay natutulog sa gabi. Tapos, siyempre sa gabi natutulog. Halimbawa kayo po ha, mga kumare kong tigang, ay nag-iisa. Nag-iisa kayo sa kwarto nyo, tapos kayo po walang kasama. Tapos kayo po meron dyan ng mga silya sa tabi po ninyo, sa tabi ng kama nyo, sa side bed po ninyo, side bed ba yun? Sa tabi ng kama nyo. Yan, huwag kayo maglalagay dyan ng silya ha, mga kumare kong tigang. Yung parang upo, ano yun, nasa ospital? May tagabantay? Oh. <laughs> Kasi negative daw po yan, ha, mga kumare kong tigang. Nako, tanggalin nyo po yan, yung mga silyang walang laman, yung walang nakaupo. Ah, eh bakit? Kasi batid nyo po ba, ha, mga kumare kong tigang, na kapag kayo daw po meron pong mga silya dyan sa tabi po ng inyong pong mga higaan, yan daw po ha, mga kumare kong tigang, ay maaring makaakit ng mga sinasabing mga masamang espiritu na maaring pumunta sa inyo o dalawin kayo. Kasi batid nyo po ba, ha, mga kumare kong tigang, na yung mga sinasabing silya na yan sa tabi po ng inyong pong mga higaan, lalong-lalo na po kapag ka walang nakaupo, yan daw po'y maaring umakit ng mga sinasabing mga negatibo at mga masamang espiritu. At maaring yan daw po ang maging portal nila para kayo po ay pasukin nila. At ang isa pa po ha, mga kumare kong tigang, eh, iwasan nyo rin po itong gawin. Ang pagdadala po o pagpapasok po ng mga gunting sa inyo pong mga silid tulugan. Gunting? Opo ha, mga kumare kong tigang, baka kayo po may mga ginagawa dyan, baka kayo po may mga ginugupit-gupit, may mga tinatahi-tahi kayo, may ginugunting kayo ha, mga kumare kong tigang, bago kayo natulog, tapos nakatulugan nyo na, tapos pinatong yung ganyan, yung halimbawa yung gunting, tapos yan po'y nakabukas pang ganyan, iniwan yung ganyan sa tabi ng ano nyo, table nyo. Nako, negative po yan ha, mga kumare kong tigang, malas po yan. Ah, bakit? Kasi yan daw po ha, mga kumare kong tigang, ang nagiging dahilan kaya daw po tayo po ay laging nakaka-imbibe ng mga sinasabing mga misfortune sa buhay. Napakarami po laging problema baga na dumadating. Kaya iwasan niyo po yan ha, mga kumare kong tigang, ang paglalagay po ng mga gunting, lalong-lalo na po yung mga nakabukas pa dyan sa tabi po ninyo habang kayo po ay natutulog. Ah, ganun pala. Opo ha, mga kumare kong tigang. At kayo po ba ha, mga kumare kong tigang, eh mahilig din po mag-alaga po ng mga isda? Kayo po ba ha, mga kumare kong tigang, eh meron pong mga aquarium dyan? Nako, iwasan niyo po ha, mga kumare kong tigang, ang paglalagay o pagpapasok po ng mga aquarium Kasi negative po yan. Kasi yan naman daw po ang nagiging dahilan kaya tayo po eh nagkakaroon lagi ng mga kung ano-anong mga sakit-sakit sa ating mga katawan. Yan, kapag ka kayo po eh merong mga aquarium dyan sa loob po ng inyong pong mga silid-tulugan. Tsaka parang ang pangit naman na mga kumare kong tigang na natutulog kayo, may mga naglalangoy-langoy na mga isda dyan na parang pauli-uli. Kaya katulad po ito, aquarium. Ayan o. <laughs> Pero ito po, mga kumare kong tigang, hindi naman po ito bedroom. Ito po kasi yung office ko eh. Studio ko kasi ito. Yan, parang, tinan nyo, oh, ang kalat-kalat nga eh. Ang dami ng parang sukal-sukal dito eh. O, tinan nyo. <laughs> Ito po hindi ito bedroom, mama kumare kong tigang. Kaya pero po ako diyang aquarium. Kasi maswerte naman po, mama kumare kong tigang, ang mga aquarium kapag kaya po ilalagay naman po ninyo sa inyo pong mga working room. Yan ba sa mga studio po ninyo o sa mga offices po ninyo. Yan, dyan nyo po ilagay yan. Maganda rin po yan sa may mga main door, sa may kaliwang bahagi po ng inyo pong mga pintuan. Doon po kayo maglagay po ng mga aquarium. Huwag po sa mga bedroom po ninyo. Nako, kayo ma-stress dyan. Hindi kayo mapapahinga na maayos dyan, ha, mga kumare kong tigang, kasi meron dyan pauli-uling mga isda dyan. Kasi negative po yan talaga, ha, mga kumare kong tigang, ang naglalagay po ng mga aquarium sa silid-tulugan o yung kahit na anong any body of water. Kahit po sa pictures lang po, ha, mga kumare kong tigang, iwasan nyo po yan. Ako, eh, paano yung halimbawa yung mga nagpapatulog sa gabi? Yung parang gusto nila eh, parang may pumapatak-patak na ulan. Kayo ba yung ginagawa niyo yan? Nagpapatugtog kayo ng may mga pumapatak-patak na ulan. Okay lang po yun, ha, mga kumare kong tigang. Kasi soothing naman kasi yan eh, yung parang patak-patak ng ulan. Minsan ako nagpapatugtog ako sa radyo nan eh. Yung minsan, pagka yung, ano na, yung antok na antok ka na, parang ang sarap-sarap kasi pakinggan, ha, mga kumare kong tigang, yung umuulan-ulan baga. Tubig, ha, mga kumare kong tigang. Pero wag po yung mismong tubig ang ilalagay po ninyo sa loob po ng mga silid-tulugan po ninyo. Negative, ha, mga kumare kong tigang. Malas yan. At ang isa pa po, ha, mga kumare kong tigang, ay yung mga halamang may mga lupa. Halamang may mga lupa? Meron bang halamang walang lupa? Meron. Pwede po yung mga, ano, mga plastic na lupa. <laughs> Plastic na lupa, hindi yung mga plastic na halaman. Pero hindi rin po advisable, ha, mga kumare kong tigang, na kayo po'y maglagay po ng mga live plants o kahit artificial plants, ha, mga kumare kong tigang, sa loob po ng inyo pong mga silid-tulugan. Ah, ganun ba? Opo, ha, mga kumare kong tigang. Eh, halimbawa, paano naman yung ano, yung mga naglalagay ng halaman na ano, nasa tubig, yung mga potos, ganyan, yung mga sansevieria. Basta't kailangan po, ha, mga kumare kong tigang, eh wala po siyang lupa. Yan, kasi alam niyo po ba, ha, mga kumare kong tigang, na kapag ka tayo daw po natutulog, unconsciously pa, ha, mga kumare kong tigang, para yun daw po kapag tayo tulog, para daw tayo din patay na. At kapag ka daw po meron kayo dan lupa, ha, mga kumare kong tigang, yan daw po parang nagdidipik po na kayo po parang tinatabunan na ng lupa sa hukay. Ah, eh baka kayo po matuluyan, ha, mga kumare kong tigang, kaya iwasan niyo yan na kayo po maglalagay po ng mga halaman na meron pong mga lupa o yung mga nakapasong halaman. At wag din po kayo maglalagay, ha, mga kumare kong tigang, ng mga plastic na mga halaman, ha, mga kumare kong tigang, sa loob po ng mga silid-tulugan po niyo. Ba, meron kayong mga flower vase dyan, meron kayong mga flower arrangement, tapos may mga bulaklak. Nako, negative po yan, ha, mga kumare kong tigang. Ano yun? Ospital? Oh. <laughs> <laughs> Hindi po advisable yan, ha, mga kumare kong tigang. Lalong-lalo na po kung kayo po maglalagay dyan ng flower vase na meron pong isang bulaklak ng rose. Yan. Ah, bulaklak na rose, isang piraso. Negative po yan, ha, mga kumare kong tigang. Huwag din po kayo magsasabit dyan ng mga painting ng bulaklak na rose na nag-iisa. Negative yan, ha, mga kumare kong tigang. Malas yan. Ah. At ang isa pa po, ha, mga kumare kong tigang, eh yung pong pinaka pinagbabawal na ipasok sa loob po ng ating mga silid-tulugan, lalong-lalo na po kapag ka ito po'y nakaharap po mismo sa ating mga kama o sa ating mga higaan. Ano yan? Yung pong mga salamin. Nako, di ba sabi nga po, ha, mga kumare kong tigang, eh huwag kayo maglalagay po ng mga salamin sa loob po ng mga silid-tulugan po ninyo. Tapos, yan po'y nakaharap mismo po sa inyo pong mga higaan, eh negative talaga. Nako. Opo ha, mga kumare kong tigang, baka kayo po yung mayroong mga salamin dyan sa loob po ng mga silid-tulugan po ninyo. Eh, pwede naman po yan, ha, mga kumare kong tigang, may mga tokador, ganyan, yung mga cabinet na may mga salamin. Pero, takpan nyo na lang po yan, ha, mga kumare kong tigang, kapag kayo po'y matutulog. Okay lang po yan, ha, mga kumare kong tigang, basta tatakpan nyo lang po. Halimbawa, takpan nyo po ng kumot o kortina habang kayo natutulog. Kaya lang, hassle pa, ha, mga kumare kong tigang, every time matutulog ka, magtatakip ka pa ng mga salamin. Eh, di huwag ka na maglagay ng salamin dyan. Ah, ganun. <laughs> Opo, kasi negative po yan. Yan daw po kasi naman ay nagiging portal po ng mga sinasabi nyo na nga, masamang espiritu o elemento na maaari nga po pumasok sa loob po ng mga silid-tulugan po ninyo para kayo po'y lukuban nila. At dadalawin kayo, ha, mga kumare kong tigang, nagiging portal nila yan. Kumbaga nagiging daanan from ano, different dimension. Di ba? Tapos eh, halimbawa kayo po yung mga salamin pa na, na nakaharap na mismo sa ganyan sa harapan po ng ano nyo, ng higaan po ninyo. Alam nyo kung anong itsura nyo dyan? Para kayo nakahiga sa kabaong, tapos yung mga tao doon sa loob po ng salamin, sinisilip kayong ganyan. Natutulog kayong ganyan, nakahiga kayo, tapos may salamin sa harapan po ninyo. Yung mga nasa different dimension, pagka kayo po'y tinitignan niyan dito sa loob daw ng tulugan po ninyo, parang tingin daw po sa inyong ganyan, para kayo sinisilip sa kabaong na ganyan. Yan. Ganun. Kasi nasa salamin na sila eh. O, di ba? Kapag kayo, di ba, sa patay, pumupunta kayo sa patay, sumisilip kayo sa kabaong, di ba may salamin sa harapan na ganyan, tulog silang ganyan. Kasi tayo po kasi, mga kumare kong tigang, pag natutulog daw po tayo, para daw po tayo po'y animoy di patay. Opo, kasi unconscious tayo na, mga kumare kong tigang, at pwede po tayo dyan masapian. Opo, habang tayo po'y natutulog. Kaya kayo po'y mag-ingat-ingat. Ah, dapat po may mga pangontra kayo, ha, mga kumare kong tigang. Kasi yun na nga, sinasabi, pagka nakahiga kang ganyan sa kama mo. Kaya sinasabi nga po, ha, mga kumare kong tigang, na negative po kapag kayo po ay mayroong mga salamin dyan, sa harapan po mismo ng inyo pong mga higaan. Kasi ang itsura nyo daw po dyan, para kayo nasa loob po ng kabaong at kayo daw po sinisilip na ganyan. Oh, <laughs> Kaya iwasan niyo po yan, ha, mga kumare kong tigang. Tanggalin niyo po yung mga salamin dyan sa inyo pong mga silid tulugan. O, so yan po ha, mga kumare kong tigang, yan po ilan lamang sa mga sinasabing mga bagay-bagay po na dapat po iwasan natin gawin at ipasok sa loob po ng ating mga silid tulugan kung tayo po ay natutulog. Pero sabi nga po ha, mga kumare kong tigang, ito naman po yung mga pawang gabay lamang naman po natin. Yung mga sinasabing mga paniniwala yan ng ating mga matatandang mga ninuno, eh pwede naman natin sundin ha, mga kumare kong tigang. Pwede naman pong hindi. Kung kayo po ha, mga kumare kong tigang, hindi po naniniwala sa mga ganitong mga usapin at ganitong paniniwala nila ha, mga kumare kong tigang, eh di huwag nyo na pong gawin ha, mga kumare kong tigang. Eh di hayaan nyo na lang pong ganyan. Eh di gawin nyo pa rin po yan. Eh bahala na kayo sa buhay po ninyo. Di ba sabi nga po, bahala po kayo ang mag-suffer sa consequences. Oh, gusto niyo yan? Aba ako, ayoko nun ha, mga kumare kong tigang. At wala rin naman pong mawawala sa atin ha, mga kumare kong tigang, kung yan po ay susundin din natin. O di ba ga? O, so yun po ha, mga kumare kong tigang, sana po may napulot mga mga bagong idea at kaalaman sa pagkontra sa mga sinasabing mga kamalasan na yan. And with that, mga kumare kong tigang, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye mga kumare kong tigang.